Hey guys, maingay dito sa Robinson eh. Ganito na naman pakamay-kamay ko eh. Tambay ako ngayon sa Robinson. Pauwi ko lang kasi galing sa nag-submit kasi ako ng requirements sa EPSA dito sa Rosario. Ayun. Natapos kami ng bago mag 2 PM. Then, yun nga, tumuloy na ako dito sa Robinson. Papalamig. Ang dami kasi tao dito eh. Kasi makita, ang daming tao. Ayan o. Ang daming tao. Pero yung Monday pa lang, pero ang dami ng tao. Lalo na pag Sunday. Dito talaga ako napunta sa second floor kasi meron kasi ako dito inuupuan, yung parang katulad ng kay Vice Ganda. Panood niyo ba yun sa video niya? Yung sa may pinagawa niyang bahay. Oo, yung ano, yung inupuan ni Kim Chiu nung pumunta sila doon sa bahay ni Vice. Gusto niyo makita yung gano'n, no? Hindi nga pala ako dito nakapag-post. Kasi nag-post ako nung ano, nag-post ako noon ng picture na nakaupo nga ako doon. Sa parang ano, parang bilog na upuan. Pero pag humiga ka, ano siya, umiikot siya. Depende sa weight ng katawan. Sulit yung tambay dito. Sulit yung tambay. Dami rin ng tumatambay dito sa Robinson. Napakainit kasi ng panahon. Tsaka mainit sa labas. Tamang-tama para sa mga estudyante. Wow. Estudyante na pala ako ngayon, no? Dami dumarating, no? Dami pa rin dumarating. Ito sa tapat na ano, Handyman. Handyman second floor. Tapat din siya ng Robinson Department Store. Ano pa ginagawa mo eh? Ano ba ginagawa nyo? Sige, subscribe na kayo guys. Yun lang, bye.